Lahat tayo'y nangangarap. Sa puso ng bawat isa sa atin nagkukubli ang masidhing pagnanais na maabot ang matayog na lipad ng ating mga mithiin. Edukasyon ang susi sa ating pag-angat, kaya naman bawat isa sa atin nagpupursigi sa pag-aaral, nagpamalas ng galing at talento, at nag-aasam na balang araw ay magawaran din ng kaukulang pagkilala. Lahat tayo'y ginagawa lahat ng ating makakaya at hindi nagpapagapi sa mga hamon ng buhay, sa anumang hirap ng pagsusulit, sa anumang bigat ng mga gawain, o sa anumang tagal ng pag-aaral. Tayo'y nagsisikap upang magtagumpay na maisakatuparan ang ating pagsusunog ng kilay para sa magandang kinabukasang nais nating matanaw, para sa ating mga sarili, sa Panginoon at sa bansa. Lyceum ng Pilipinas, ang minamahal naming unibersidad, ang siyang humahasa sa aming taglay na husay, humuhubog sa aming kaasalan at nagsisilbing tulay patungo sa aming mga pangarap.
Diwa mo'y dakila,